Ang mahalagang dugo ng Panginoong Hesukristo ay isang napakahalagang konsepto sa ating pananampalataya. Sa pamamagitan ng kanyang dugo, tayo ay tinanggap at pinatawad sa ating mga kasalanan. Sa Roma 3:24-26, sinasabi na si Jesus ay itinakdang maging handog para sa atin upang tayo ay mapawalang sala sa harap ng Diyos. Sa huling hapunan sinabi niya, "Inumin ninyong lahat ito, sapagkat ito ang aking dugo ng bagong tipan na nabubuhos para sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan." Ang kanyang dugo ay simbolo ng bagong pakikipagtipan, isang pagkakataon para sa atin na muling makipag-ugnayan sa Diyos. Sa bawat patak ng kanyang dugo, naririnig natin ang tawag ng pag-ibig at pagpapatawad. Kaya't sa bawat pag-alala natin sa kanyang sakripisyo, naway patuloy tayong lumakad sa liwanag ng kanyang biyaya at pagmamahal.